Grabe, Joy.
Hindi na siya na-display ha.
Ang dami, ang dami.
Kasi,
Lahat, lahat yan.
Grabe, ang dami mong award.
Grabe.
Kayang punuin yung bahay.
Na makapahinga rin po si mama sa pagtatrabaho, kaya nag-aaral din po akong maayos.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel. This is Kuya Jens. So kung bago lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para lagi po updated sa aking mga bagong upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang buong team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre ni Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa buong team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ngayon guys ay meron tayong re-reaction na video o vlog mismo ng ating masipag na scouter Vincent Callada. So sa mga hindi pa po nakasubscribe, pakisuportahan po natin Vincent Callada. Ito po ang kanyang YouTube channel. Ayan guys, at, at ngayon po ang ating i-reaction video ay ang kanyang bagong scout po na isang dalagang sobrang talino po na halos ang buong pader po ng kanilang bahay ay punuin ng iba't ibang klase ng award sa school. So tara, panoorin natin at tingnan natin kung gaano ka-deserving matulungan itong batang ito in five, four, three, two.
Siya si Maria Ligaya Vlogs. Siya po ang dating kasamahan ko nung wala pa ako sa Kalingap.
Mm-hmm.
Nilapit niya sa akin ang kanyang kapatid na si Jacqueline. Sobra akong humanga dahil sa kanyang ganda at sobrang talino pa. Bumungad sa akin ang napakaraming award na natanggap nito mula ito nag-aral.
Grabe, ang daming award.
Tara mga Kalingap, panoorin po natin ito.
Uh, maginawa yung buhay na makapahinga rin po si mama sa pagtatrabaho, kaya nag-aaral din po akong maayos.
Na si Maria Ligaya Vlogs po, yan, suportahan po natin. Ayan, uh, hinilapit niya po sa atin ang, ano, ang kanyang kapatid. Dahil ang kanyang kapatid po ay napakatalino. Kulang, kulang po yung kapos sila sa panggastos, lalo na po sa pamasahe. So dito sa bahay na ito ay pinatira lang po sila. Ito po yung pinakabahay, pero yung bahay po yan lang. Yan, nandito lang po yung parte na yan, yan. No? Kumbaga hati yan. Pinatira lang po sila dito. Andito, ang daming award oh.
Grabe, ang daming award.
Ano yan? Anong mga award to?
Jacqueline Balse.
ay, award niya nung mga grade, ano, high school, grade
Ngayong high school.
Grabe.
eight
Grabe, ang galing.
Puro Jacqueline.
hanggang grade
Ito po yung tutulungan natin, ano mga Kalingap.
Ang daming award guys, oh.
Yan, maski mabigyan man lang natin po ng allowance, no?
Ganyan ang mga deserving matulungan.
Grabe, ang da... Ang,
Grabe.
Andiyan pa, sir, madami.
ay, anda!
Uy,
Oo.
Puro Jacqueline Val.
grabe.
Oo.
Meron pa sa kabila.
Simulang daycare siya hanggang kinder may award hanggang ngayon.
Grabe.
Yan ang pinakatalino kong anak.
At eto pa.
Ay, gra-
Yan.
Grabe.
Hindi na siya
Grabe, Joy.
Grabe, ang dami.
na-display ha. Kasi,
Lahat, lahat yan.
Grabe, ang dami mo <laughs> award.
Grabe.
May
meron pa siyang
Yan.
medal pa yan.
medal. May medal yan.
Alam mo kung talagang maitatago namin lahat, kayang punuin yung bahay.
Ang dami masyado.
Oh, kamusta ang pag-aaral?
Ano na, ayos naman po, nakakaraos.
Kakaraos man. Grabe ang tangkad mo pala. Mas matangkad ka kay ate mo.
Oh.
Maliit po yan si ate.
Mana sa ano, sa father.
<laughs> Mana sa father. Nay, kamusta naman?
Oo.
Ano pangalan niya po?
Ah, Marites Balse.
Na, siyan si Nanay Marites. So, kamusta naman po Nanay si Jacklyn?
Ay, okay siya sa pag-aaral. Minsan kasi nagkukulang lang sa suporta.
Kulang lang talaga po sa suporta.
Pero hindi siya na-absent.
Opo.
Na sabi ko, makatapos ka lang sa pag-aaral, anak.
Hindi siya na-absent.
Matulungan mo pa yung kapatid mong bunso.
Opo.
Kasi ako nagtitinda ako, sir.
Opo.
Yung bindor, inaangkat ko yun.
Opo. Opo.
Sa mga titinda-tinda ko, nalis kami umaga, hapon nagkikita-kita na kami mag-irina dito.
Opo.
Yun ang buhay namin. Kasi pag di ako nagtinda-tinda, paano na sila? Yung pang-araw-araw namin.
Opo.
Kasi solo parent na rin mag ako.
Kumbaga kulang. Opo.
Mga three years na yung papa nilang wala.
Ah, patay po.
Oo.
Dito po, Nay, na pinatira lang po kayo.
Oo, kasi anytime na i-ano itong lupa, mapapaalis kami. Hindi naman ito amin.
Paalis na din po. Wala din po kayong sariling lupa po.
Ay, wala.
Nabibilib ako dito kay Jacklyn. Uh, siguro nasa top ka.
One po sa
Ah, top one.
Ay, grabe.
Top one!
Top one. Ang galing.
Tapon siya.
Grabe. Dito ka, Joy.
Top one.
Ba, upo ka. Top one ka pala, Jacklyn. O, kamus...
Top one.
Oh, yung ano, kumbaga, yung hindi na ibibigay ni mama mo, pumapasok ka pa rin kahit... Oh,
Oo, kahit kulang-kulang sa baon.
Nadiskarte lang po ako sa room.
Nangihiram, <laughs> nangutang.
nangihiram ka. Grabe.
Sabi ko, anak, ito lang, kahit ko bigay sa iyo ha, pagtisan mo kasi ito lang kinita ko. Oh, ako naman lahat, sir, eh.
Opo.
Ako lahat. Ang hirap pa ng solo parent na rin.
Opo, mahirap talaga yan.
Walang katuwang. Ang hirap.
Kumbaga, magkano po yung kinikita niyo po sa...
Ay, minsan, na two fifty, ano, oh, mahina pa rin.
Oh, mahina pa rin, ano talaga.
Kulang at kulang sa amin.
Oh, bakit Joy pa naiiyak ka? Anong dahilan? <laughs>
Ayan, si Maria Ligaya po ay emosyon po ngayon. Ayan, kasi po, masiyahin po ako sa camera, di ba?
Mm. Oh.
Pero alam niyo po sa tunay na buhay, sadyang marami po akong pinapasan. Gaya po niyan, yung mga kapatid ko.
Siyang panganay ay.
Hindi niyo po, yan, marami pong hindi nakakalam. Ako po kasi yung panganay.
Mm.
Ako po yung breadwinner. Kapatid ko po kasi, pwede po nating kapulutan din ng aral na kahit mahirap yung buhay,
Mm.
pwede tayong mabigyan ng pag-asa na, yun nga, balang araw makatapos.
Nakatapos.
Ilan taon ka na ba, Jacklyn?
Tin po.
Tin.
sixteen. Anong masasabi mo sa kanila kay mama at ate mo na talagang grabe yung suporta sa iyo at
Grabe, malayo ang future nitong batang to. Sobrang talino.
Hindi ko naman po sasayangin yun.
pagmamahal?
Malayo mararating nito.
Magtatapos naman po ako. Ayoko din naman po matulad sa kanya.
Kapag asawa ka agad, hirap.
Nakikita ko naman po na uh, mahirap ang buhay. Lalo na pag wala kang magandang trabaho tulad po nung kala ate.
Mm. Mm.
Mag-aaral kang mabuti. Ano bang...
Para proud na kami, para nakatapos siya.
Oh,
Kahit isang anak ko lang makatapos, okay na.
sixteen years old po siya.
Ah, sixteen.
Oh.
Nagpasok din po ako sa tindahan magbantay.
Nag nagtindera ka para
Nagtindera yan. <laughs> Oo.
Grabe, tindera pa.
makapag ano, ma-provide lang yung mga pangangailangan mo.
Oo. Oo, oo, oo. Pero hindi niya kaya, sir, kasi mahirap nag-aaral at nandun siya, mahirap din.
Oo, hati ang oras.
Nag-aaral po ako.
Hati ang oras, wala nang panahon sa sarili. Eh, paano yung pag-aaral? Number one yun.
Pag walang na maibigay si mama mo, anong ginagawa mo? Parang diskarte ang ginagawa mo?
Minsan po napadaan po ako dun sa kaklase kong may motor. Nasabay po ako papasok.
Nasabay. Libre pasahe.
Hmm.
Para libre po pamasahe.
Ah.
Libre pamasahe.
Minsan, anak, ito lang fifty pesos kaya ko ha, kasi mahina ngayon. O, pinagtitiisan man niya yon.
Ta- yung fifty pesos, pinagkakasya mo na yun.
Ah, ah.
Whole day.
Di po ako na-resist.
<laughs>
Hindi ka na-resist.
Ano lang yan?
Tapos pag minsan po, pag tanghali, kapag ano, nililibre po ako ng kaklase ko pag di ako nakain.
Mm. Grabe, buti may mga mababait kang kaklase, ano?
So hanggang doon lang guys yung ating reaction video dito sa tinutulungan at uh, in-scout ni Vincent Callada. So ayan po guys, napanood natin kung gaano kasipag ano itong batang si Jacklyn. Ayan, sobrang ganda ng pangalan. Marami na tayong mga Jacklyn na natulungan at ang, ang asawa mismo ni Kalingap Rab ay Jack. Ayun guys, nakita natin talaga guys na tulad ni Jacklyn ang, ang mga bata na dapat tinutulungan natin ano. So ayan po, kumakatok po kami sa mga puso ng mga nanonood. Pwede mong paki-like and share na rin po ng video na ito para marami pong makapanood at marami pong mapukaw na puso. Ano po, at sa mga gusto mong tumulong, pare po kayo mag-direct ng contact kay Vincent Callada. Pwede niyo po siyang i-message sa mga gusto magpahatid ng tulong sa bata para po sa kanyang pag-aaral lang. Kahit, kahit raw po pambaon-baon na lang sana o po yung panggastos nila araw-araw kasi uh, sobrang sipag po ng batang yan, sobrang talino na halos kahit walang baon ay pumapasok sa eskwelahan. At nakita naman po natin yung award, sobrang dami, talagang halos mapuno na yung pader nila, yung pader ng bahay, sobrang dami nung uh, pwedeng idikit na mga, mga awards. Ano po, at uh, sa kasalukuyan nga po ay top one pa nga po itong batang ito. Sobrang deserving, matulungan po talaga ng buong team at ng uh, solid supporters po ng Team Kalingap. So yun lamang po, at abangan pa po natin ang mga susunod na kabanata. Offered po natin Vincent Callada, ang masipag nating scouter, at huwag po natin kalimutang suportahan din ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val, Ate Edna at Kalingap Rab. Don't forget to like, comment, share, and subscribe na rin po itong video na ito. And maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.